Hi guys, kumusta po kayong lahat? Kumusta sa inyo diha tanan? Representing a wonderful place of Manama, Bahrain. Para lang siyang Divisoria, guys. Oh. Yeah. It looks like Divisoria in the Cagayan de Oro City, Philippines, which is my hometown. Yeah, yan lang po ang Manama, guys. Wonderful night and evening here dito sa Bahrain. Ayan, halo-halo po ang mga tao dito. May kanya-kanya pong mga, it's a very diverse country, guys, you know? Sa mga Arab na ano na mga mga Muslim pala, at yung mga Muslim na na mga mamamayan dito, marami po. Ayan, halo-halo po dito. May Egypt, meron ding mga Yemen, mga meron ding mga mga tinatawag nilang mga Jordans, mga yung mga karatig bansa nila. So di rin pahuli ang mga turista na galing sa mga European countries gaya ng mga yan, guys. Oh. So, ayan, makita ninyo. Ayan sila. Ayan, ayan po. Ayan, ang mga European, European, mga puti na nagtutour din po dito sa Bahrain. So, mostly ang mga Asian countries nandito, pasok ang mga Pakistani kahit naman saan. Dito sa Middle East, nandito yan sila, guys. Present din ang mga Indians, ayan. Bangladesh. Meron ding mga Nepal, Thailand, meron din pa konti-konti. At of course, ang ating sariling Filipino. Ayan. Dati marami na tayong mga Pinoy dito sa Bahrain, guys. At ngayon pa konti na lang. Dahil nga po sa pangyayari ng uh, mula nung pandemic at uh, kumonti, maraming umuwi at nawala ng trabaho at hindi na rin naibalik masyado ang kasaganahan ng Bahrain compared before. At lalo na ngayon na papausbong ang Saudi Arabia, so mas lalong lalong umunlad ang Saudi. So parang hindi na masyadong nagpupuntahan dito ang mga Saudi, guys, dahil um, dahil dahil nag-e-enjoy ang ano ang ang mga Saudi doon sa kanilang bansa. Na-open na rin ang Saudi ngayon, guys. So thank you for watching, sharing the wonderful place of Manama, Bahrain is one of the multi-diverse nation, island nation here in the Gulf. At ingat po kayo lagi dyan, guys. At eh, ayan. Enjoy. Thank you for watching my vlogs. My me sharing the wonderful place of Bahrain.